Sa Maynila, may isang footbridge na 2019 pa lang nang aprubahan at simulan. Ito ang The River Lane na bahagi ng Pasig River Esplanade Project. Ikokonekta dapat nito ang Quinta Market sa Quiapo at Lawton Ferry Station. Ang naturang footbridge na may habang 107 metro lamang ay nilaanan ng katakot-takot na 284 million pesos na pondo. Subalit, 6 na taon na nakalilipas na wala nang parang bula ang mga gumagawa. Iniwang nakatiwangwang ang di pa tapos na footbridge at wala pa sa kalahati ang nabuo. Ang tanong ngayon, saan napunta ang 284 million pesos? Sino ang may pakana ng footbridge na ito na tila overpriced? Ano ang ginagawa ng mga otoridad patungkol dito? Ayon sa mga ulat na nakarating sa aming opisina, masyadong malaki ang pondo na inilaan para sa footbridge na ito, lalo na't para lamang ito sa mga tao na di hamak na mas magaan kaysa mga sasakyan. Ang ibang kasabayang tulay nito na dinadaanan ng mga sasakyan ay matagal nang tapos at nilaanan lamang ng 1.3 million pesos kada metro. Samantalang ang footbridge na ito, 2.6 million pesos kada metro ang pondo at di pa tapos hanggang ngayon. Mistulang natangay na nga ang 284 million pesos. Nag-iwan pa ng perwisyo sa mga residente at tindero sa palengkeng apektado.
Gusto nga namin sanang magawa.